Noong panahon ni Ferdinand Marcos Senior, ang layunin ng pagtatayo ng North at South Luzon Expressways ay malinaw. Itaguyod ang pag-unlad ng ekonomiya, mapadali ang biyahe, at mapabuti ang koneksyon sa pagitan ng mga pangunahing lugar ng bansa. Ang kanyang pangarap ay gawing simbolo ng progreso ang mga expressway na ito, na makakatulong sa mga Pilipino na makatipid ng oras at lakas sa kanilang paglalakbay at magbibigay ng mas mahusay na transportasyon. Ang North Luzon Expressway, N L E X, at South Luzon Expressway S L E X ay unang itinayo sa kanyang pamumuno at ang layunin ay magkaroon ng modernong infrastruktura na magsisilbing gulugod ng kalakalan at paglalakbay. Sa simula, ang mga proyektong ito ay ikinatuwa at inisip na mga hakbang tungo sa kaunlaran, mga kalsadang magdudugtong sa mga tao, magsusuporta sa mga negosyo, at magiging bahagi ng paghubog sa hinaharap ng bansa. Ngunit, sa paglipas ng mga taon, maraming nagbago. Noong dekada nobenta, ang pamamahala at pagpapanatili ng mga expressway ay inilipat sa mga pribadong kumpanya. Iniwan ng gobyerno ang responsibilidad sa kanila at ang pangongolekta ng toll fee ay ipinasok sa mga pribadong kumpanya. Ang layunin nito ay matiyak na ang mga expressway ay mapapanatili at mapapalawak nang hindi binibigatan ang pambansang pondo. Ngunit sa pagtingin natin sa kalagayan ngayon, maraming mga Pilipino ang nakakaramdam na ang privatization na ito ay nagdulot ng hindi inaasahang mga epekto. Sa halip na tuparin ang pangako ng mas pinahusay na infrastruktura, tila ang pokus ng mga pribadong konsesyonyer ay mas nakatuon sa pagpapataas ng kita sa pamamagitan ng toll fee kaysa sa pagpapabuti ng karanasan ng mga biyahero. Sa patuloy na lumalalang traffic, ang mga naglalakbay ay hindi lang nahaharap sa abala ng matagal na oras ng biyahe, kundi pati na rin ang matinding bigat ng mga tumataas na toll fee. Hindi na lihim na patuloy ang pagtaas ng toll fee at ito ay nagpapataas pa ng pasanin sa mga pamilyang Pilipino, lalo na sa mga umaasa sa mga expressway para sa pang-araw-araw na commute. Ang dating layunin na mapagaan ang biyahe ay ngayon, sa maraming pagkakataon, naging dagdag na gastusin na nagpapahirap pa sa pang-araw-araw na buhay. Ano na nga ba ang nangyari sa orihinal na pangarap ng mga expressway? Sa halip na magbigay ginhawa sa mga Pilipino, ang mga toll gate ay tila naging paulit-ulit na paalala kung paano ang privatization ay naging nakatuon sa kita at ang publiko ay naiwan upang tiisin ang mga gastusin.
Kaya't sa patuloy na pagtaas ng toll fees at walang katapusang traffic, isang tanong ang dapat itaas. Ang privatization ba ng mga expressway ay tunay na nagsilbi sa mga Pilipino o naging isang negosyo na inuuna ang kita kaysa sa kapakanan ng mga biyahero? Kung ikaw ay sumasang-ayon na kailangan ng matugunan ang mga isyung ito, ipahayag ang iyong saloobin. I-like, i-share, at mag-comment sa ibaba kung paano ka naapektuhan ng sistema ng expressway sa iyong araw-araw na buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan, para sa higit pang mga paksang tulad nito. Maraming salamat sa panonood at patuloy na magkaalaman.